Mananatiling prioridad ng Administrasyong Marcos ang pagpapababa sa presyo ng mga produkto at pagpapatatag ng ekonomiya. Ito ang binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez sa harap ng inilabas na analytics report ng Moody's na nagbabanta pa rin ang price pressures at mga balakid sa monetary easing. Sinabi ni Romualdez na ang pagpapahupa ng presyo ay hindi lamang isang pangmatagalang layunin, kundi agarang pangangailangan. Kapag mataas anya ang presyo ng pagkain at bilihin, direktang naaapektuhan ang bawat pamilya. Dahil dito, kailangan umano ang dual approach kung saan pananatilihin ang mabuting monetary policy habang gumagawa ng hakbang para palakasin ang domestic production. Ipinaliwanag din ng speaker na ang pagtugon sa inflation ay hindi lamang trabaho ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kundi dapat na sabayan ng matalinong pamamahala sa supply ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ang layunin umano ay tiyakin na ang presyo ay hindi basta na lamang tataas o bababa ng walang direksyon at sa halip ay gawing matatag ang food supply. Base sa economic data, bagamat humupa sa two point nine percent ang inflation rate nitong Enero, tumaas naman sa four percent ang food inflation na sumasalamin sa pagiging vulnerable ng supply chain. Nakasaad sa ulat ng Moody's na ang nagpapaangat sa inflation ay ang external factors gaya ng global trade frictions at domestic challenges, kabilang na ang mga pinsala ng bagyo sa agricultural production. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.